Hello, Doctor. Matagal na pong sumasakit yung kanan kong tuhod, Dok. Ang hirap na talaga maglakad. Minsan gusto ko na lang umupo kasi bawat hakbang masakit.
Naiintindihan ko kung gaano kahirap at kasakit yan. Pero don't worry, nandito ako para tumulong. Ito ay isang classic symptom ng knee arthritis na talaga namang masakit at nakakalimit ng galaw. Maglalagay ako ng Bee Venom Plus cream para maibsan agad ang sakit at matulungan siyang gumaan ang pakiramdam. Ang cream na ito ay may New Zealand Bee Venom at curcumin, dalawang natural ingredients na kilala sa mabilis na anti-inflammatory at pain-relieving effects. Dahil sa advanced nanotechnology, nakakapasok na malalim ang active ingredients sa namamagang joints at nagsisimula agad gumana in as little as ten minutes. Ang Bee Venom Plus ay imported diretso mula U S, gawa base sa research ng University of Arizona at F D A certified pa. Kaya siguradong safe at effective gamitin. Sampung minutos na ang nakakalipas. Subukan mo maglakad.
Okay. Oh, wow! Nawala na pananakit ang aking mga tuhod. Maginhawa na ang aking pakiramdam. Salamat, Doktor. Napakabilis. Hindi ko inaasahan na ganito kabilis ang epekto.
Yan ang power ng Bee Venom Plus. Mabilis na relief sa pain at inflammation para makabalik ang mga pasyente sa mas maginhawa at komportableng daily life. Kung ikaw o mahal mo sa buhay ay may arthritis o gout, subukan nyo ang Bee Venom Plus. Sa loob lang ng sampung minuto, mararamdaman na ninyo ang malaking pagbabago. Huwag ninyong hayaang kontrolin ng sakit ang buhay nyo. Bee Venom Plus, natural na solusyon para sa mas maginhawa at masigla na kasukasuan.